Salamat kuya sa iyong gitabang namo na dili na gyud mi maghuot sa mua.
Yan po, mayroon tayong door lock, dalawa. Kasi yung door lock na natanggap natin galing sa package ay wala pong susi. So nagbili na rin kami ng dalawa. Yan, ito po yung kulang para sa paminto. Mag-update muna tayo sa pabahay natin kay Ate Joan. So ngayon po medyo makulimlim ang panahon. Palaging umuulan pa rin dito. Akyat tayo doon sa itaas. Sige, samahan nyo kami.
Dami.
Madulas. Okay.
Kita dito pa. Tapos na.
Yan po guys, ang bahay ni Ate Joan. Yan, malapit nang matapos ba? Yan, maganda na tingnan. Puntahan natin. Yung pagpunta natin dito ba, sa nakaraang araw, anong ang mais dili pa kay tagas, karon tagas na kay no?
Lapaw na sa ulo.
Oh.
Ang bilis talaga ng takbo ng panahon. Yay. Aso.
Ay!
Oy.
Kumusta man dire?
Okay ra.
Ha? Yan, patuloy pa rin sa paggawa.
Lapit na tapos.
Yung mayroon pang ano, kawali. So yan ang sabi mo na ano po, may banggira no?
Banggira.
At doon, lababo.
Lababo.
Oh, maganda na tingnan no? Oh.
Kaya ang birano buwan kung kay ba.
Oh. Ito na.
Ganda na.
So, may ano dito? Bagira, no?
Meron.
Dito po yung lababo. Yung lababo. So, ang ila sir nung agon, aras pwede sa gawas, no? Nung agon.
Oh, pwede ras gawas.
Oh, yung saingan sa labas lang daw.
Yeah.
Labas lang kay agar ito diri delikado. May mga bata.
Oh. So, itong bintana dito, may bintana para may kwarto dito, no? So, nagawa na ng paminto, no?
Mm.
Isang paminto.
Oh, pa na tiwas sa kuan na yung bumbong pikas kay butang na sugdan ko kuan sa kuan.
Pwede naman kani maka, ano, maka double wall, no?
Oh, bulol. Ito pa mo tayo pa do.
So, ito po yung door lock namin, ha? Dalawa.
May division. Ito may bintana. Dalawa. Tibay.
So cute, no?
Cute.
Cute.
Tibay.
Tako na lugar ni.
Ay, okay.
Imo dag ring.
Kubo nila na parang bahay-bahayan lang.
Kwadrado, pwede ra 20 ito, no?
Yan.
20 ra akong gipasukod sa kwadrado sa kanikuan.
Ay, maganda po ang pagkagawa.
Kami per sakto.
4.
Ito, sawali, kawayan. Kawayan. Yero.
Naman kami ni ron.
Yan.
Ah, manero.
Yan po.
Pwede siguro Lunes mo dito, no?
Lunes lang ko konto karon di kay okay ko.
Tingnan natin dito sa kilid.
Gawa sa balay, ayuhan pa man lang pagpunta na ako kay daang balay ba.
Dito tayo dadaan. Niripra po nila para level po yung lupa. Kasi tagilid ng lupa dito.
Ano nakaligid diha masud na lang tao din ko.
Yan po. Saka dito ni riprap.
Anak lang ba, no?
Yan, yung suggestion sa mga viewers na
Ya, bira ako man ang buhatan sa lingkuranan sa diya.
lagyan ng simento.
Lingkuran na mo kabot ng kuan atong mga dagaw nila mo rin ko no sore ko no.
Mas maganda po.
Kaya mo kuan mas balay tanaw.
Ito na po. Yan.
Si Joan.
Parang mataas tingnan.
Dali dire.
Kasi ano po, nailibit po yung
Joy.
Dali ano? Sa mga tanan, no?
kondisyon sa lupa. Yan.
Kani inara pwede ni.
Mayroong lababo, manggira, bali tatlong bintana kasama doon sa loob.
Oh, pwede na sa lagi lagi diri. Bitang ina.
Yan. So nasa ano na po, parang high ground na. Kasi doon kami kanina dumaan. Yan sa maisan. Paakyat dito. Dito. Mayroon silang mga kapitbahay dyan sa kabila. Nindot inyong balay, hapit na mo man.
Ang usa ka
Oh, pasalamat ko Ginoo nga kanang among bahay nindot na kaayo ya. Daghan na kaayo nga andot among bahay namo sa inyong bahay, Choy oy.
Nindot na kayo magbay, no?
Oo lagi.
Sa mo tong kanin 20 tintalan, tintalan.
Bugo kayo naw.
Ha?
Bugo kay naw.
ug makakuan gani boss bunata lang nig
Bugol na ang balay. Simentado pa gino.
Bitaw.
Andiri. Makuha nga ra 2 por 2 da.
Nindot kay bahay eh.
Matod mo kato ng pan. Kaya ako
Yan po guys, ito po ang bahay ni Ate Joan na napaka-cute po. At saka malaki-laki dito sa loob. Dili na mo magkuno ni Ate Joan, di mo maghuot ani dire.
Alin na gyud.
So ang luwagan, dire lang sa kilid siguro.
Ah, okay ra.
Dito po ang teres. So okay na no, dito sila makatambay-tambay.
Rosilito.
Ah, Rosilito, yan po ang asawa ni Ate Joan, no? Unsa may kasulti nimo, kuya, nga medyo malugluag na gyud inyong balay?
Pasalamat di ko nga gihimuan mig bahay nga di lagi mi pareha ni magutuot mo na tuog.
Oo, luoy pa kayo nilang balay din eh.
Kaya mong gikuy.
Oo.
Ah, kay nalipay ko nga gipahimuan mo.
Luwag-luwag na gamay no, napay teres diyan eh, napay kayda-kayda dani no. Oo.
Salamat ko sa nagpahimo ani gyud.
Mag-hi mo diya, si Inday, hi. Sige kuya ha, pinturahan pa natin to.
Ah.
At saka gawan pa kayo ng CR ha. Ipahuli lang yung CR kasi maghanap pa ng area saan ilagay yung CR kasi ano po yung lupa dito ay. Ito ba? Panas?
Panas.
Palanas.
Panas gyud.
Yan po guys, yan ang update natin ngayon. Maraming salamat, Ma'am Reggie de Labina.
Salamat, Ma'am Reggie. Salamat.
Oo. Yan po.
Salamat kuya sa iyong gitabang namo na dili na gid mi maghuot sa mua.
Oo.
Sa mo unang bay.
Oo. So, luwag-luwag na no. Pasalamat ka ni Ma'am Reggie de Labina.
Salamat, ate.
Ate Reggie.
Ate Reggie. Salamat.
Oo. Pangalan to nimo?
Rose Jean.
Rose Jen, ikapila ka sa mga agsuon?
Kaupat.
Pang-apat po kayo. Oo. Anong year ka na? Unsa na ka nga year sa eskwelahan?
Grade 6.
Ah, grade 6. Ah, sige, bye-bye ha. Ah, pinturahan pa nato ang imong balay parang munindot jud, no? Oo. Bye-bye. Oo. Ah, bye-bye ate.
Bye-bye, ma'am.
Dong, bye-bye. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Hindi na siya mubaba.
May inabot din sa atin si Miss Ilse 130 sa California ng 5K. Siguro ibili natin ng pintura. Again, maraming salamat Ma'am Reggie de Lavina sa mga materyales, sa karpintero. At maraming salamat din sa mga nag-abot kay Bro Tata noong pagsimula dito sa bahay ni Ate Joanne, si Ma'am Alma Salipa, ang GTM of Scarborough, Canada. Maraming salamat sa inyo.
Galing doon sa bahay nila ni Ate Joan, dumiretso kami dito sa Ilihan Glass. Mag-order tayo ng jealousy para sa bintana nila ni Ate Joan. Shout out sa may-ari dito, si Boss Joseph at saka yung misis niya. Yan po, nananghalian pa po sila, ang mga staff.
Tikang pre. Tikang pre. Uy, hila.
Tikang pre.